Yun, no? Magandang oras at mapagpalang uh, tanghali, umaga sa ating lahat. So, andito kami ngayon sa uh, Manila Memorial Park. Dito yan sa uh, pa-G M A. So, dumalaw muna kami sa puntod ng ano, uh, nanay ng uh, misis ko kasi birthday niya ngayon. So, pinuntahan muna namin dito sa uh, memorial. Dinalaw na rin namin yung mga ano niya, uh, ate niya, tatay niya, nanay niya, tsaka yung mga kapatid at tita niya. <clears throat> Yan o, kung makikita nyo kung gaano kalawak dito sa uh, Manila Memorial. Napakalawak niyan. Ayan. Oh, yan. Oh, medyo walang ano ngayon, medyo uh, walang mga tao ngayon. So, kakaunti lang ang dumadalaw ngayon. Pero dito sure bull talaga to pagdating ng November. Yan. Punong-puno to, halos wala ka ng uh, pagpupwestuhan dito kasi talagang punong marami. Meron din ditong mga nakahimlay na ano, uh, artista. Oh. Yung asawa ni Camille Prats dito rin. Dito inilibing. Ah, yung mga tropa natin na mga yumao na rin.
O dito sa pinupwestuhan namin, hindi mainit kasi marami namang puno. O tsaka malamig dito. Hindi siya ganong kainit. Ayun, kasama ko yung ano, ah, commander ko yun. Yan. So ito yung ano, ah, yung puntod ng ano niya, tatay tsaka nanay niya. Yan. Yan. Ito yung may ah, yan, tatay niya, nanay niya, may mga lolo lola niya. Yan. Ito yung isa naman dito sa kabila. Ayan. Ito naman yung ah, ate niya, tita niya. Yan. Ito hindi ko na siya naabutan. Pero ito naabutan ko to. Tita Olet. Yan o. So, eh, wala lang. <laughs> Pumunta lang kami rito, ipakita sa inyo tong lugar na to. Yan. So yun no, ah uh, uh, shoutout po ulit kay uh, Sir Marlon T V. Marlon Adventure pala, no? At saka si uh, Sir Bike Tayo Vlogs. Yan yung mga bago nating kaibigan sa uh, sa mundo ng uh, YouTube pagbablogs. Yan. Mga gumagawa ng content. So yun talaga sila, magagaling talaga sila gumawa ng content. Parang ano talaga, parang uh, tunay talagang ano yung nasa pelikula. At tayo, iba naman yung uh, content na ginagawa natin. Iba-iba rin. Pero more on tayo sa uh, sa ghost hunting, paranormal. O, nag-iimbestiga tayo ng mga uh, mga kakaiba, mga oh, hindi na, nakakatakot, tsaka yung mga hindi maipaliwanag na mga kaganapan at pangyayari sa paligid na isipin natin na hindi lang tayo ang naninirahan sa dito, dito sa mundong ating ginagalawan. Dahil lang mga yumao natin ay nandyan lang, nasa paligid lang. Gahibla lang ng buhok ang pagitan ng buhay at kamatayan.
Ayan. So, ayun, ah, shoutout din sa Team Alpha Omega Paranormal ah, Investigator Ghost Hunter P H na pinangungunahan ni Sir ah, Paulo, ah, Dark Explorer, ah, Sir Wakadu, The Killer Ghost Hunter, ah, Solarman Vlogs, ah, Mang Junior Kepweng, ah, Sir Hiwaga at Karunungan, Diwata ng Hiwaga at Karunungan, ah, Sir Vince, ah, Katuklas, Madam Marisa, at si Jack J T V. O yan, no? At ako pong inyong ah, abang lingkod, NAMRON Faith Healer ADCAT. So, suportahan nyo po ang aming ah, ah, Team Alpha Omega. At suportahan nyo rin po ang aming mga YouTube channel, no? Paki-subscribe na rin po at para madagdagan po yung mga followers at subscriber natin at dumami pa. At lagi kayong maging updated sa mga ginagawa naming mga ah, bagong ah, tuklas o bagong kaganapan sa pag, ah, paglalakbay namin sa mundo ng hiwaga at kababalaghan at hindi maipaliwanag na mga pangyayari. Hmm. So yun po, ah, hanggang dito na lang po. Salamat at isang mapagpalang ah, umaga, tanghali po sa inyong lahat.
Titingin sa harap ng salamin, bumabalik lahat ng alaala mo sa akin. Yung dati na ba, yung pwede na pupuna.